Hello guys, ito yung kita ko sa yelo at sa aming maliit na printing shop. Nakapack na yan. one thousand six hundred forty-six to. Tapos ito, three thousand six hundred seventy. Yan ang mga kita namin sa yelo, ice candy, ice water dahil sa init ngayon. Madaming bumibili. At sa aming pagpiprint. Yung sari-sari store na kita namin guys ay niro-rolling yun. Kaya sa print lang to at saka sa yelo. Pwede na pambayad sa aming bagong freezer at saka kuryente. Yan, tiyaga lang sa paggawa ng yelo ang aking asawa at pagpiprint. Yan guys, meron na akong ipon. In ten, ten days lang to nakita guys, ipon ko. Sampung araw lang to. six thousand plus to lahat. Guys, thank you for watching. Bye bye. God bless.